Isang masayang araw po. Nakapagkapon at ivermectin tayo ng 15 mga biik. Kaya ito po, pwede nang palabasin yung ating mga kambing at tupa. <clears throat> Excuse me po. May makapagbabantay na sa labas at tapos na sa paggawa ng ating mga biik. Yung pong kambing at tupa naman natin, binibigyan lang ng ivermectin at ng multivitamins. 3 days po. 3 to 4 days pagkatapos pong manganak. Yung mga kids at saka po yung inahin ay parehong binibigyan ng multivitamins at ng hindi po Respisure, ivermectin at multivitamins para po suporta lang sa pagpapagatas at magkagana naman sa pagkain din po yung ating mga kids. So, ito po ang mga tupa, palabas na rin. Baka po may interesado, for sale na itong ating bulugan. Yan po ang ipapalit natin para hindi tayo magkaroon ng inbreeding. Nakapagkapon na rin po kami sa mga kambing at tupa. Kahapon naman, hindi ko na lang po na ipakita. Yan. Kaya po hindi pantay ang lakad ng tupang yan. Isa po sa nakapon kahapon yan. Dahil pinatatanda po namin muna yung mga tupa at kambing bago kapunin. Kaya po medyo mas masakit ang nararamdaman ng mga ito compared po sa mga biik. Dahil yung biik po ay maagang nagagawa, maliit lang po ang sugat. Yun pong mga tupat kambing kasi, mahirap pong kapunin ng bata pa at hindi po nakukuha ng buo yung itlog. Kasi po kinakapon ko lang na style baboy, hindi po ako bumili nung pamputol na ginagamit talaga sa mga kambing, tupa at baka. So update po, yan, malinis na ang ating mga growing pen dito sa unahan. Nasabugan na po ng apog at asin. Kaya lang po ganyan ang kulay ay nag-uulan ng ilang gabi dito sa Pampanga. Kaya po natunaw na yung apog at asin na ating isinabog at mas maganda po yon at nag-incorporate na po sa lupa. Yung pong dalawa na gagawin nating inahin na nandito sa pinakalikod na kulungan ay naitawid na rin para po makasama yung iba pa nating dumalaga. So 7 na po yung magkakasama nating dumalaga. So magpapahinga po muna ng kaunting panahon itong ating mga pen dito sa unahan. Habang nagpapahinga po ay aayusin natin ang mga shed para po sa next na lalamnan natin ay maayos na lahat ang ating mga pens. Nag-umpisa na rin po kaming manghuli ng mga pang-awat muli natin. At yung mga naipakikita ko po sa inyong unang inawat, nagpa-test weight ako sa mga yon, pasyalan po natin maya-maya, may malalaki na. Kaya nagsabi po ako kay Kafarmer na malamang ay makapagdala pa ako ng mga 20 to 28 kilos, mga 10 to 12 pieces po this week. Kasi nga po, dahil wala na tayong mga upgraded boar, yung pong native line ng ating mga alaga ay mataas ng muli. Kaya sabi niya, medyo kumakapal daw po yung taba. Kaya ang napag-usapan namin ni Kafarmer, hindi na po ako magpapalaki ng mga litsunin. Talagang 25 to 35 lang po ang aming magiging target. Hindi na kami magpapaabot ng 40 plus para magamit sa pang-chop. Magsosource na po siya ng iba para po maging quality rin yung kanyang mga pang-chop at hindi po maging masyadong mataba. So yan po, nakapagbigay na ng greens. Kaya busy-busy sa greens ang ating mga inahin. Ito po ang ating first breeding pen. Narito po ang pinakamatatanda nating inahin. May isa pong bata rito, si Uban. At ayan po, kakapon lang ng mga anak niya, si Kalinga. 10 po uli ang naging anak ni Kalinga. Namatay ang isa, so siyam po yung nag-survive. Over 3 years old na po yung si Kalinga. Ang tanda ko po ay maglilimang taon na yung si Kalinga. At ito naman po ang ating resident boar, si Mr. Third, dito sa ating first breeding pen. So may mga ilan-ilan pa rin po tayong pangwalay dito. Inaayos lang namin yung mga paglalagyan bago po tayo tuluyang magwalay pa.
Ito po yung pen nung una nating mga iwinalay na ang estimate ko nga po dun sa malalaki ay may magbe-20 na. So nung weekend po, nagpa-test weight tayo, lumalabas po na meron ng mga 26. Kaya po itinawag ko agad kay Kafarmer para hindi na masyadong magtagal at maihatid ko po sa kanya. Kaya Thursday po ay muli ako maghahatid kay Kafarmer ng mga litsunin. 20 to 28 kilos po siguro lalabas o 20 to 30 kilos. Dahil 26 kilos na po nung weekend. So mababawasan na po itong ating unang pen at may nakawalay na rin po dun sa ating pangalawang weaning growing or ang ating 2A. So dito po sa ating weaning growing area, ito pong 1A at ito pong 2A ay may laman na. Yan. Ito po ang ating 2A, 30 plus po ang laman nitong ating 2A. Susunod po nating lalamnan itong 3. Maglalaman po ng mga 40 itong ating weaning growing 3. Yan po, kahapon lang nasabugan ng apog at asin itong ating number 3. Dahil po dati nang may sabog ito, kaya lang bago natin lamnan ay pinasabugan ko po uli. So ito po ang susunod na lalamnan natin at malamang sa ating susunod na video ay may laman na rin itong ating weaning growing number 3. Pagkatapos po nun, ay lalamnan natin yung 1B at yung 2B. So magkakatabi po sila dito, limang pen ang ating lalamnan. Huli po nating lalamnan itong number 4 at aayusin na rin po natin itong ating breeding area dito sa likod para po yung mga bago nating breeders ay dito na magsasama-sama.
So, yan po ang ating mga naging gawain dito sa 4A Animal Farm. Silipin lang po natin itong ating mga pinakabatang breeders at yung ating second breeding pen kung saan po may mga ready na rin tayong pang-awat na mga biik. Yan po, may mga greens na rin. Ito po yung ating mga batang inahin. Yan po, may malalaki na ring biik dito. Ready for weaning na po yung mga yan. At ito naman pong likuran na ito, ang ating second breeding pen. Naka-greens na rin po sila. Maagang nagbigay ng sapal, gawa nga po ng magkakapon tayo para maaga po ang ating pagtatrabaho. Yan po. May mga malalaki na rin po tayong biik dito, kaya tuloy-tuloy po ang ating pagwawalay ng ating mga alaga. Ito pong ating boar dito ay pure native halos yan, Pampanga native cross Quezon Black po yan. Kaya talaga pong mataas na ang native percentage ng ating mga alaga. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.